Hello po sa inyong lahat. Maaga tayo ngayon. Meron tayong isang importanteng lakad. At uh, tutulungan tayo natin kapatid na si Ate Malen, kaya dadaanan natin siya maya-maya. Tungkol ito sa ating pagkuha ng uh, I D para sa mga senior high students na katulad natin. <laughs>
Tapos, uy, panty!
Mga papel-papeles pa. <laughs> May pante!
May
Teka, pang-poster lang natin. Ito, ilayo mo, pang-poster ko, pang-poster ko. Ah! Are, di kaya ang problema nga natin ay birth certificate. So pumunta raw tayo ng P S A. Mga ganun, di ko malaman kung bakit wala akong birth certificate sa City Hall. Eh, ilang beses ako nakakuha, simula pa nung ako'y nagja-Japan, may mga kukunin mga benefits, mga pag-aayos ng travel, passports and everything. Kailangan yan, di ba? So hindi ko alam kung bakit wala sa aming uh, City Hall. But anyway, so nasa P S A para sigurado daw na meron. Ang P S A pala at N S O ay halos iisa na. Parang ganun ang pagkakaintindi ko. Hindi, paliwanag ko na yan before, nakalimutan ko. So yan, ipinalakad natin to kay John Jeric sa ating pamangkin si Buknoy. Pero oo, ang sabi niya ay parang wala yata yung ina, kasi may trabaho si Buknoy eh, so parang dinaan niya ito ron, mer meron siyang kakilala na pwede makatulong sa kanya, parang wala raw yata nasa Manila. So ganun ang pagkakaintindi ko. So babaguhin lang natin ito kasi si Ate Mali na nga, na-fill up na rin natin ito. O na-fill out na, na-fill out na rin natin ito. Ayan. And then, kompleto na. Kami nga po pala ay, ang tatay ko ay Ilagan. Ang middle initial ng tatay ay Kagete. Middle name. Ang inay naman ay Gaba. At ang middle initial naman niya or middle name ay Paala. So, sino dyan mga kamag-anak ko? Taas ang kamay! Charang! Hindi ko rin tanda ko naman kailangan sa P S A. So, ito yung ating kuha. O, di ba kanong-kano tayo <laughs> dyan? Dito naman sa isa, ito ay ano, uh, health card. Ayun. Calapan City Health Card. Ayan, oh. Pinayagan din naman tayo kahit nakasalamin. Wala kasi ako makitang, ano nun, wala ako makitang picture. Nasa ospital ako nun. So, ayun. Pumayag naman sila, nakalusot din. It's nine forty-nine. So, andito na tayo. Tayo kay ate. Yo. Hello! Oh, yan si Ate Mali, ready, ready. Ah! Purple! <laughs> Ina!
Ayaw mo nito!
Ayoko niyan.
Papalitan ko!
Ay, baka naman swerte doon. O, di ba? Tara na. <laughs>
Ben, natutuyo nga na rin.
Pare, so,
Nadala ko rin sa laming isa. Ups. Yung napulot ni Angel.
ay, so nagdala na rin ako ng ilang I D, hindi ko alam kung kailangan.
Okay.
Pero sabi kasi ni Boko, hindi kailangan, pero feel ko kailangan.
Basta, kailangan yung mga, madala yung mga...
Ari oh, sa may bago ng form din eh, kasi ang, ang nakalagay din eh ay siya si Angelica ang representative.
Oo.
Ay di yan na may isang form. Ito naman pirmado ko na rin sa. At ini muna, check mo, check mo muna.
Okay. Akin na.
Ayan. Ito yung mahilig maglalakad.
Ano ang sabi sa...
Talagang gusto nga niya, siya nga nagpupursige ng isang araw pa na siya na. Ganun.
Ano ga ang sabi nung pumunta si John Jeric? Anong sabi sa kanya? Wala ka.
Ayun nga.
Wala kang record doon sa N S P.
Hindi ako napunta mismo sa City Hall. Talagang wala. Wala silang makita.
Ah, wala doon sa City Hall.
Kaya napunta ako ng P S A. Wala eh.
Doon sa Registrar's Office, sa o Civil Registry.
Wala. Doon ako nagpunta mismo. Nagpa-xerox pa ako ng I D. Tapos sabi nila, eh, ganun. Tapos after ng mga thirty minutes, ay yun. Wala ka raw ko record. Pumunta ako ng P S A.
Hindi ka nakaparehistro nung pinanganak ka. Kaya ganoon, kaya wala ka doon sa registry.
Sa, sa tagal ng dumaan mga panahon na nakakuha na ako ng passport, nakatravel na ako sa Thailand, sa Japan, nakakuha ko ng...
Oo. Oo, yun nga eh. Ibig sabihin ko, sabi ni Arnel sa akin nung narinig niya, baka po ika, madam, ang nagamit niya yung original na galing noon sa N S O na, i- na i-forward niya sa pag-a-apply niya. So ngayon, wala nga yung parang nawala ang record mo.
Pwede ba yun? Wala silang kopya kahit pa naibigyan na nila ako?
Ay, oo, kaya, oo, kaya ibig sabihin ko, ba't mawawala doon sa civil, sa city? Ako kaya ang magtanong.
Kaya kung nabigyan nila ako, din nandun pa rin yun para binigyan lang nila ako ng kopya. Ano kayo yun?
Oo.
So hindi ko masyadong ano, naintindihan. So punta na tayo ng P S A at para masigurado raw.
Okay. P S A muna.
Ay, hatid ka muna namin bago ako maligo.
Ah, okay.
Okay.
Ay, may naging eskwela, uh, may naging eskwela ko dati sa J J, naging asawa niya.
Sabi ni Ate Malin kanina, ah, yung aking pagkakasulat doon ng anggaba ay parang baba. So kailangan daw ayusin niya. So uulitin niya ulit yung sulat. And sabi ni Chito, kasi sabi ni Ate Malin, konting mali lang daw sa letter nga, ay, yun, nagkakaproblema. So si Chito pala nagkaroon din ng ganun, yung kanyang O B ay naging O B.
Mm, problema.
So yun, mahabang proseso na naman ang nangyari.
Sa ang ginagawa ko ngayon eh, sinusunod ko na yung I.
Tama. Ah, oh, ay naman ngayon?
Yung sinusunod ko na po na yung I, yun, dahil nakita ko dun sa sa off, sa ano, sa City Hall, I yung nakalagay dapat.
Ah. Pero ang gamit daw pa rin sa mga names mo, O B, ano?
Opo.
Ah, oh, yun. So talaga naman parang original ay O B I.
Opo.
O,
Ganun naman pala yun. O so dito na tayo. May office na ng P S A, pero sabi ng ate, ay talagang meron din daw dito sa malapit na alam na niya. So yun. Gusto niya muna ulit unahin and then ibabalik na lang siya doon pag wala din eh. Ayan na.
ating sasaliksikin ng kagubatan ng Calapan para magkameron ka ng ano. <laughs>
Ayan na. Ayan. So andun. Ang sinasabi niyang office. Tingnan natin. Ito raw.
May national I D ka na ga?
Wala pa.
Wala pa rin.
Ah.
Ako din, wala din.
Kabing sakaling ma-shoot na natin yan. O, bubuksan ko na ito.
Ah, ate. Ah. Hintayin ka namin ha.
Antayin mo ako dyan.
Lalabas ka, okay, para malaman kung ano.
Gagamitin ko aking pagkamakata.
O maano yan? Kung kinakailangan po nating sundin at subaybayan, nararapat ba natin? Kami magkakapatid, lalo na pag nagkakaano, nagkakadiskusyon ako, para kami mga kasali sa <laughs> para kami mga kasali sa declamation contest. Ay nako. Ay. <laughs> Tinatanong ng ate kung meron ako national I D, sabi ko wala pa. Kasi nag, nag-apply na ako ng two years ago, hindi ko na naituloy kasi marami nga nagsasabi na ang tagal pa, two years pa, three years ago, wala pa rin yun sa akin. Pero ngayon parang gusto ko na rin, ano, malay nyo, mabilis na ngayon. Kayo ba nakakuha na kayo? Si Chito, hindi na rin daw nag-apply.
Hindi na.
<laughs> Yan. Pero try natin, parang ano, the best na din siguro na meron.
Pa-apply din po ako.
Oo, apply na din tayo. Yung sana maano, maano, ate Malin, total may dala naman akong I D. Hindi ko na dala yung passport ko. So yun sa may mga uh, national I D, yan ay na- na-research ko na kung ano ba kang bentahe kung meron ka niyan. Eh para naman may mabasa ako sa inyo ay paki-comment na rin sa baba kung ano bang aasahan sa national I D kapag meron ka na. Para ano na rin, para malaman na rin ng mga ibang wala pa rin national I D. Yun. Go, go, go! Pwede kasi mga online-online, di ba? Pero ano, kung kakayanan din lamang ng personalan, mas gusto ko ba yun? Mas gusto ko yun? Yung manualan talaga. Pisikalan. <laughs> Siguro old school attitude. Pero minsan bentahe rin yung ano, yung nagagamit mo yung pagiging ano mo, pagiging tao, hindi pagiging yung robot half mo. <laughs> Robot half. Ayun, tsaka sa online, para ba meron akong fear? Kaya hindi ako masyado nagdada-download ng mga apps. Takot ako na baka makuha yung aking information, baka mamaya may mawala, baka mamaya may pera ako dito, may pera ako doon. Yung GCash kaya talaga pahirapan bago ko na, nahikayat. And then, hindi ko na, ano, parang di rin ako masyado nalalabas ka pa, magkakarga ka, mga ganun-ganun. Parang, ewan. Pero madali nga daw. At actually, nagamit ko rin isang beses. Nagbayad ako ng kuryente. Pero, yun, hanggat kaya nga, ay mas gusto ko yung ganito na physical lang, kahit may mga konting pila-pila. Hindi ko man sinasabing hindi ayos ang online. Dahil marami nang gumagamit talaga ng online na successful naman. Pero yun nga, ang fear ko lang dun is yung baka sa banta-banta riyan, bigla na lang mawala lahat yung aking nilagay. Baka maya-maya dyan, bigla na lamang wala na ako makuha ang information, wala na lang. O baka mamaya pumalpak yung mga ganito, may makuha sa aking information, mga, yung ma-intrude aking privacy, mga ganun. Hindi ko alam kung mali ako, tama ako ha. So, tapos palagay niyo.
Tatanungin ko kaya. Tatanungin ko dito.
Dapat ka bang sundin ang nasa puso ko? O yung sundin natin yung katotohanan na yun na dapat? Eh, naintindihan niyo ba ako? <laughs>
Tanungin ko lang kung ano ang kailangan.
Okay, okay. Sige, punta na ikaw doon. Kailangan para saan? National I D? Okay.
Okay, sa biyahe, ramdam na ramdam yung, pag, yung ganong, ano ko, yung ganong kagustuhan ko na kaysa mag-Google, Google Map minsan, hanggat kakayanin, gusto ko yung tanong-tanong. Hmm. Saan po yung ano dito to? Tapos tigil sa, sa bandara naman after a few kilometers. Dito po ba yung papunta sa mga ganun? Mas gusto ko may interaction. Eh di yun nga, ang daming ano, ang dami namin kinalakad na kung saan saan kami dinadala ng Google Map at ng Waze at ng Waze. Pero siyempre, may, may kanya-kanyang uh, puntos, di ba? Basta, hindi lahat ng online ay tama. Base sa aking karanasan, sa kahit saan pa mang diskarte, hindi lahat ng online ay quick or fast or mabilis. Hindi lahat ng online ay sigurado. Yun na nga, ang dami kong kuda. <laughs> Tama na nga. Ano nangyari?
Valid I D tsaka ito, fill up form.
Ah, so para sa national I D na yan.
Mm.
Ah, okay. Philippine Statistics Authority. Ah, P S A D nga pala to. Tama. Okay.
Tapos si Ate, Tita Malin, may kakilala doon. Yun nga, ayusin daw, titingnan daw kung wala naman, may, wala pa.
Ano sabi? Ay, iwanan natin daw? Ah, wala pa sinasabi? Ah, so sige, hintayin natin. Ayan ang ate. Ano kaya nangyari? Lakas pa ng ate, seventy years old na yan. seven zero.
Ang haba naman ng babaeng may maleta. Dami.
Ah, ano nangyari? Doon nga tayo pupunta, no?
Ah, wait lang, wait lang, wait lang. Oo, pero ganare. Wait lang, sandali. Sasara ko na itong pinto. Are, may mali. Bihingi ako ng bagong form. Dapat ay yung nagre-request ang dine, hindi ikaw.
Hmm.
Are, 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 sa form na are.
Hindi, representative kita, hindi mo ako kasama eh. Di
Kaya nga, ako nga ang, ako nga ang, ang pangalan dyan. Yung naglalakad, ako rin ang pipirma din eh.
ah, ganun? Ay, ay requesters details. Eh, ako yung nag-request eh. Hindi naman, you know, request, requesters details.
Oo. Ay hindi, ang, ang, ang pinakang requ- request siya yung naglalakad.
Requester ay ikaw.
Oo, si, siya ang nagsulat na rin eh.
Ah, ayun naman pala, di sundin sila kung ano.
Oo, are, sinulat ko pa rin.
Ah, ah, ah.
Tapos, are, siya na mismo ang nag-fill up. Pir- pirmahan mo na ito. Binago na niya, are.
Ah, tama. Pirma natin to. Charang.
Pag nakakuha na, pag naayos na ito, I D, ikaw ay wala pa national I D ka mo, ano?
Wala pa.
I D, mag-a-apply ka din national I D. Pero uunahin muna natin ang senior citizens I D doon.
O kaya nga, dapat mauna eh.
Sa city, oo.
Tapos, may nagsabi sa akin, hindi ko lang alam kung kumpirmado ito, na pwedeng hindi ako sa barangay ko mag, mag, sumama sa grupo ng senior citizens.
Mm. Oo, may nagsabi din sa akin.
Pwede raw ako sa ibang barangay.
May nagsabi din sa akin.
Kasi may barangay daw na, na ano, na mas mabilis pumroseso ng mga benepisyo at pero mga barangay na medyo mabagal, mga ganun.
Mabagal, guys, sa amin.
At, at hindi masyadong kasaya, hindi masyadong organisado, hindi masyadong, sabi lang naman ha.
Oo.
And then sa pinag-isipan ko ngayon, baka naman magtampo yung barangay ko. So hingi ako ng ano sa inyo, ng komento sa mga senior citizens dyan. Pwede ba talaga yon? At ano yung maipapayo nyo sa akin? Iyon.
Kung saan ka madalas pumunta,
O, eh, baka magtampo ang barangay eh.
Mm, dahil ikaw, ito na original mo eh.
Parang ganun. Kasi may nagsabi sa akin na ano, may, may isang sinadya sa akin na isang barangay na doon daw, mabilis daw yung boss, yung, yung boss, yung pinaka-leader, yung president nila, lahat ng benefits na kukuha, marami mga activities na nakakatulong sa mga membro, mga ganun. Kaya, yan, isa parang ano yan, isang isipin nating sasabanahin. Kasi pagka nag, pag nag-member ka, hindi ka na siguro makakaalis, ano? Doon sa grupong yun, pwede pa ba?
Ewan ko kung pwede mag-transfer <laughs> pag naka...
Para may chinismis ka sa akin kagabi, ba tayo mong sabihin ngayon? <laughs> Ayan na, so nandito na tayo.
Ito na.
At ang dami raw, ano dyan, ang daming pila. Actually, nasaksen ko yung pila nung punta ko diyan.
Kanina nga'y marami din nakita.
Ayan, ang dami na naman, no.
Yan mo siya, ganyan talaga. <laughs>
Hindi pwede namang iwasan yan kung talaga magandang sistema dito sa atin.
Oh, list of supporting documents.
Oo. Kung magandang sistema dito sa atin, pwede, pwede baguhin yung mga ganyang pila-pila.
Okay.
Okay, te. Good luck.
Okay.
Ligo lang ako at babalikan agad kita.
Ang payong dyan na.
Hmm.
Ako na may kakaunin nyo eh.
Ah. Okay. Ligo lang ako. Nga pala, mamaya, ibabag raid natin ang ate. <laughs> Alam niyo ba kasi minsan nakita ko yan, ang mga laman ay, parang nabulat na natin yan two years ago. May mga lamang parang mga, yung alam mo yung hindi ideal na kasama sa bag, yung hindi mo aasahan pala na kasama sa mga bag na dadalhin mo sa labas. Parang noon may nakita pa akong parang pako, may mga, <laughs> may pako. <laughs> Martilyo na lang kulang yung karpentero. Mga ganun yung mga kakaiba. So tignan natin ngayon kung nagbago na ba siya. And at the same time, may dahilan kung bakit ayaw niyang bitawan ang bag niya. Yung, minsan, kasama namin siya, oh ate, iwan mo na yung bag at dyan lang naman tayo sa labas, bibili lang tayo ng, ayaw talaga niya. Kailangan bitbitin yung bag. Malalaman niyo yun mamaya kung ano yung dahilan. Yung what's the reason behind it. O, di ba? Behind it. <laughs> Ganun. So, yun. Basta, bibiglayin natin siya. <laughs> Okay. Okay, ano nangyari? Alin dyan?
Ito yung last na ibabalik ko bukas at eleven A M.
Ah, ayun sa may appointment.
Oo, booking eh, na-book.
May appointment. Ayan ah. So, yun. Nakalagay dun booked. Pero alam ko, kapag ano, kapag merong uh, national, wala ka national I D? Ay, automatic yun.
Meron, yun nga binigay ko eh.
Wala nang appointment.
Yun ang binigay ko eh.
Yun ang sabi ko sa iba, sa, nakalagay kasi dun sa choices, may papel na pipirma sa labas, it's, pagka automatic, may national I D ka, automatic, walang appointment, pasok agad.
Oo. Eh, pina ayun nga, pinapasok ko daw ng guard. Pinapunta ko doon sa window six.
Oo, tapos?
Sa window six, may nakahilerang mga senyor. So, nag-intay muna ako. May guard din sa loob. Ah, ma, ma, madam, dan po muna kayo. Tatawagin ko po kayo pagka ano. Siya ang nagtututuro doon sa mga nakaupo marami doon kung sino susunod.
Mm. Mm-mm. Yung guard, oo nga, ganun nga yun.
Gusto niya yan. May guard sa loob. Tapos, Ah, nandun din yung babaeng nakamaleta. <laughs> Tapos ganito, di ayos na na.
Masabi ko sa'yo, doon talaga ang P S A.
Hiningi ang I D ko, pinakita ko yung aking, sa Windows six, binigay ko yung aking national I D, binigay ko yung aking senior.
Mm.
Tapos, pinaliwanag ko yung kanon. Maya-maya ko po kayo bibigyan ng bagong ganere, are, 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 ganere. At na, ito'y, ako ang pipirma talaga dyan.
Mm-mm. Are.
Ibabalik ko yan bukas.
Okay, ayan. Ganda ng sulat kamay.
Ah, ah.
Pati nga ng sulat kamay mo.
Yan, yan, yan ang aking mga, hindi pa nga yan masyadong maganda.
Ah, ganda eh, oh. Ayan, oh.
Ah.
Oh, di ba?
At nagmamadali.
Ang inay, nako. Bonggang-bonggang magsulat.
Ayan.
Ano?
Hindi ko pa pinaganda are ha. Ako'y nagmamadali na. Tapos are, ah, are, are, are.
<laughs> Hindi pa raw pinaganda Pahambol pa.
Are yung inayos muna niya. Maya-maya ko po ikakay bibigyan ng itong papel na are, are, are. Maya-maya.
Okay, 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 okay.
Tapos are, are, ang binigay niya. Tapos, nung mabigay ako na ready, ako nag-fill up. Dalhin po ninyo doon sa screening table, doon sa unang mesa, doon sa pagpasok ng mismo ng pinto ng building.
Mm-mm.
Ha. Dinala ko doon, may matabadong babae, bata pa eh.
Aha.
Pinayagan po ika kayo. Kayo po ikay parehong senior. Kapatid po. Ako'y oo. Ay tumindig, iniwan ako bago pumunta sa Windows six. Pinapunta ulit ako sa Windows six.
Mm.
Kaki bakit? Kaya pumunta ako doon. Nung pumunta ako sa Windows six, ibang babae ang nakipag-usap sa akin. Yun daw aking, hindi naman sinabi nung isa eh kasi, bigay ang pinakita ko nga'y parehong I D ko, national at saka ano. So pagdating ko doon, yung pagbalik ko doon, ang akin na lang ang pinakita, ang hawak-hawak ko kasi yung mga I D mo at saka nasa ibabaw yung aking senior I D.
Mm.
Yan po ikang senior I D ninyong yan, hindi na po niyan sakop ang mga ang kapatid. Ang sakop lang po niyan ay yung, yung, yung immediate family, yung parang gano'n, anak, yung gano'n. Kaya ako'y, ulilin na po kami eh, ito po ang aking kapatid na ito ay, ka,
Mm. Anong ibig niya sabihin? Hindi, hindi ka pwedeng asikasuhin yung akin dahil...
hindi, hindi, eh, parang ibig sabihin, hindi, dahil kapatid lang ang, hindi carry ng ano.
Uh, uh, so kung anak ko kaibig, kaibigan, priority ka doon. Pasok agad.
Oo, oo, oo.
Parang gano'n sa priority.
Oh, parang gano'n.
Ah, usap ang priority yan?
Oo, kung, kung anak ko o mga asawa ko ang lalakarin ko siguro maybe, eh pwede yung senior I D.
Ay, anong gagawin? Ay, hindi ko naman kailangan ng senior I D mo eh.
Ako, doon sa kanila.
Ah, dahil ikaw yung ano.
Sa pagpipi ako naglalakad, oh. Hindi naman sinabi nung una kong kausap na, madam, yung pong inyong national I D, labas po nyo.
Ah, ganun pala yun.
Dahil naipakita ko na doon sa una kong kausap, eh, doon sa unang babae, doon sa Windows six.
Mm-mm. Ah, okay, okay.
Sana sinabi niyang, madam, ibigay po ninyo yung, ay, daming paliwanagan. Pero mabait naman magsalita. So, tapos yung, yung uling first na babae ang gumawa nito, madam, wait lang po, upo muna po kayo, gagawin ko kayo ng gayon.
Ah, ah, ah,
Hindi, hindi ko na narinig at parang hindi na niya sinalita yung anong tawag dito.
ah. Ay, so sige na.
Yan.
Tara, kain muna tayo.
At tinanong ko, ang babayaran natin bukas is one hundred fifty.
Ay. Ah, okay, okay.
Ah.
Ay, di na nasa iyo. Tago mo na yan, ano?
Oh, nandun eh. Oo.
Okay, so sige.
May sukli ka pa.
Ayun. Okay.
At ten thirty, pwede na akong gumayak bukas.
Ay, so sige, okay. So, Chito, bukas ulit, ano? Okay, let's go. Kain muna. And then, dadalo kami sa Inay sa tatay. May may konti.
Wow! Nakakadalaw sa tatay at sa inay.
Detalyado magkwento yan, di ba? <laughs> Purong-purong details. <laughs> Maririnig ka niya.
Kahit ito naman na.
Buti may dala ka laging gunting, ano?
Yes!
Mga kaibigan, babagrade natin ang kapatid ko. <laughs> Ngayon, sagutin mo sila.
May kandila pa.
Kasi may, may kwento ito kung bakit lagi niyang bitbit ang kanyang bag kahit nasaan. At itong bag pa rin ito. Anong dahilan nga ate? Kinuwento na sa akin before yan. Gusto ko sa iyo mismo manggaling para maliwanagan nila.
Nasanay na ako eh, dahil nung ako'y nagtuturo pa, tatlong bata ang, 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 ang dala-dala ko sa school.
Yan saka sabi mo sa earthquake.
Tapos, kay, kaya ako, yung isa pa yon, yung takot ako na baka ako'y nasa paikot-ikot ng bayan ay biglang umuga.
Bagyo ka. Takot siya para may trauma siya, may gano'n na.
Oo, natakot ako nung last nung nineteen ninety-five, bagay kung nineteen ninety-four yun. Natatakot ako, at least may tubig ako dyan, may flashlight ako dyan, may posporo, may kandila, may face towel, may pante. <laughs>
<laughs> Ang tanong ay, kung talagang yun lang ba talaga ang laman?
Oh. Ay, hindi!
Okay, tingnan natin.
Oh, may biskwit.
Unang nahugot! Ah!
Dalawang biskwit.
Biskuit! Oh, dalawang biskuit agad. Parang bigay ko pa ito sa'yo.
Okay. May kape.
<laughs> Ah, may kape.
Okay.
<laughs>
<laughs> May tubig.
May tubig, of course, yes.
Oo.
Kailangan natin ng tubig.
Oo. Then ito yung pangbalabal ng inay. Sa leeg.
Pa, may pambalabal pa, oo.
Yung pag ay, sa leeg yan. Marami pa. Oh, may, may, hindi, hindi ballpen yan.
Ay, may ballpen. Oo.
Ballpen ng mata ito, ng kilay. <laughs>
<laughs> Nang kilay pala yun.
Ah, pamaypay ng inay ito.
May pamaypay.
Oo, marami talagang laman yan.
Okay.
Nakala mo, ha?
Ako ang dodokot.
Oh, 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 ayan, oh.
<laughs> May tipa, may mga tsa.
Galing ko kata yan.
<laughs>
<laughs> Aray ko.
Ano ba? <laughs>
<laughs>
Ay, yung kaysa bumili ng ice cream, meron na.
Oo.
Ano yung mga ice cream?
Ah, ito yung, binato yung ano, yung dahon pagka yung mahal na, ano, yung may palaspas.
Ah? Pag ano, oo, oo, nga naman, oo, yung palaspas. So ito mga kaibigan, palaspas.
Oo. Oo, may pulbo din naman.
Oh, may pulbo.
Mm.
Ay, yung plastic na.
<laughs> Talagang laging dapat, oh, may lipstick.
<laughs> Lipstick.
Ang dami, naku.
Lipstick, oo.
Oo, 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 oo.
Okay, sa tingnan natin din sa kabilang are. Ano ko mga ano gari?
Tissue.
Mga t-shirt, mga parang pampers are.
Tissue.
<laughs>
<laughs> May panyo. <laughs>
Puro plastic.
Ay, paano eh? Pag minsan eh, tissue din na nakalagay dito.
Puro plastic.
Oh, ito, kandila. Ay, hindi ko naman pwedeng sindihan yan dahil na ano, nasira na yung supot.
Ayan, oh, may, may kandila pa, oo. Ay, para sa naman. <laughs> Ang Ate Malin, no, ay may mga, huwag kayong mag-ano.
Ay, pagka napunta ko sa inay, ngayon na may tanghali.
Ang Ate Malin ay may mga ibang bag sa bahay, pero talagang ito yung paborito niya, ano?
<laughs>
Oo. Ayan. So may kandila pa.
Pag kasi ako may napabol. Tapos, uy, panty!
Mga papel-papeles pa. <laughs> May pante. <laughs>
<laughs>
<laughs> Third, itong isang ito pang third.
Yes. Ah, ito may sira akong relo na ipapag, ay, ay, in case na mapaihi.
Ba't naman kailangan kami panty pandaladala in case uh, bigla magkaano? Ah, may relo pa, hindi ba sa, sa utit nakabalot pa sa towel?
<laughs> Ay, papagawa ko yan.
May plastic nakabalot pa sa towel?
May uh, face towel na maliit, oo.
Oo. Ay, kasang galing ang relo na rin?
Ay, kay Tisay, maganda yan eh.
Ah, yun naman pala eh.
Mahilig ako sa malaking relo.
Ay, itong isang relo ito ay, ah, wala pala itong suot.
Bigay ni Milde. Kay Milde ito.
Are, isang are.
Nabi kayo.
Ano pa mga exciting na mga laman, mga papel-papel na yon.
Ayan, yan.
Okay.
Mm.
Wala nakaka nakakatawa dyan kung ano.
Wala naman. Ay.
<laughs>
<laughs> Eh, ito yun.
May mga brass-brass na ari.
Oh, ito dito. Dati yan. Ito yung may lapis na naputol na. Ikinakong ko lang dito. Pambras ng kina.
May mga, may mga pampaganda rin naman eh. Ay, di sa pangatlong ari-wari, pangatlong third level, mga kaibigan. <laughs>
Ay, ito na yung papel.
Ayan ang mga papel-papel.
Yung papeles mo, oo.
Ako may mga, ito mga agwa-oksinada na ito.
Ay, wala na. Ito yung pabango. Wala na, ubos na.
Ah, wala nang laman. O, di bibigyan kita.
Sasaving ko na lang.
Meron dun eh, oh.
Hmm.
Ayan, mga paba, pabango daw. Ayan.
Andito ang cellphone. Yan.
Aba, ano yung ginagamit na basag na eh, oh.
Nagamit ko. Basag na ngayon ng konti, pero mahal kaya.
Pag yumaman ako, meron ka ba? Lu, parang Louis Vuitton din namang original eh, oh.
Ay, sa ina yan.
Ito yung sombrero niya.
Louis Vuitton, oo. Kaya lagi nasa bag ko.
Oo.
Ah, panty liner, meron, oh.
Sa mga papeles sa mga nandini. May panty liner pa raw, panty liner.
<laughs> Yan.
Ayan.
Tissue, tapos.
Ay, ginawa na pag binabalutan na eh.
Mm.
O mga pulbo, siyempre hindi mawawala. Ba't wala ka mga panghaplas ate?
Ay, meron.
Pati parang.
Ito, oh, turmeric oil.
Kumpleto, isang malaking tukador ang bag ng Ate Malin.
<laughs> Turmeric oil.
At turmeric oil daw.
<laughs> Oo. At may sebo de macho. <laughs>
Para saan nga sebo de macho?
Ay, sa pilot.
Ah, sa mga peklat-peklat.
Sa peklat, oo. Ah, meron pa akong offlosion.
Sebo de macho. Meron off lotion para sa lamok.
Oo, oo, sa lamok, et cetera.
Kompleto, di ba? Pwede pwede siyang mag-camping any time of the day.
Oo. At pag ako'y naligaw, meron din akong compass.
May kompa. <laughs>
<laughs> Hindi matagal na, maliliit pa yung mga bata.
Aba! Ay, oo, natagal na nito.
O tuwing bibili ng Jollibee, pinapagsama ko yung mga bata.
Oh.
Laging pag may certain amount, may kasamang laruan o kaya mga ganyan.
Mga nineteen na pa to.
Ano kung matagal na, mga elementary pa yung mga yan.
Ay, naku, Diyos, naku, collections, collector's item to.
Oo.
Magkano kaya kay Boss Toyo yan?
Kaya nga, ipagtanong natin kay Boss Toyo kung magkano. So ito ay from Jollibee, mga nineteen nineties pa.
Oo, hindi ko alam kung anong year pa yan.
Ayan, so titingnan natin.
Wala pa siya niyan, for sure.
Wala.
Wala pa.
Oo.
Wala siya niyan. O yun mga kaibigan, may alcohol. Siyempre, at may mga Vicks VapoRub.
<laughs> Ay, hindi, hindi. Yan na yung kanina.
Ano ka?
<laughs>
<laughs> Sebo de macho pala.
Yan na yung... At may quantumin.
Alcohol, alcohol tayo. Ah, ito yung kanyang paborito na sabi niya.
Oo.
Sabi niya, ito subukan mo yung quantum talaga maganda sa katawan.
Oh, magaling talaga yan, oh. Magaling talaga. Kahit sa ngipin, sakit ng tiyan.
Okay, so yun na lang, Anets.
Ay, marami.
Ayan, and then ari ay, mga baby wipes.
Ito yung baby wipes, uh, face towel.
May mga baby wipes pa, oo.
Oh.
Wala yun.
Ang dami.
<laughs> Kinalikot. Ah, wala na.
Mm.
In fairness, wala siya ngayong mga martilyo at pako.
Ay, meron!
Ah, meron?
Oh, walang martik. Oh, saksak na lang yan diyan.
<laughs> Very proud pa, very proud.
<laughs>
Okay, so yun. Nakita natin ang laman ng bag ng Ate Malen. At yun.
Ay, nandito, nandito yung pako.
<laughs> Nakakal... Ay! May mga... Ba't may dala kang pako?
Ay, paano yung nag-iisa ako? Baka kako may mamasok. Eh, nasa bulsa ko, may gunting, may pako sa ilalim ng unang ko, may kutsilyo. <laughs>
Ay, kutsilyo.
Oh.
Ay, talaga, wow!
Oh.
Ay, kompleto.
Oh.
May scotch tape, may glue, may nail cutter pang maliit doon, may <laughs>
Oh. May ipit ang tabi. <laughs> may, may elastiko.
may elastic na.
May posporo. May kandila <laughs> yan. Ano, may, may, may bawang.
Buti lang barya may wala na sa plastic na dito nakalagay, ano? Yung matatanda yung mga lolo namin noon, nakabalot sa plastic at may mga tali pa, tapos nandito sa bra, sa suso, ano?
At ito yung pako.
<laughs> May pako talaga, ayan, ha? Ay, may botones pa.
May, may butones pa isa.
<laughs> Ito, alam mo, ate, kung alin, oh, kung alin dapat mong lagyan ng al- buhusan ng alcohol, <laughs> yan bag.
Oh. Oh. <laughs> Oops. May kutsara. May plastic at may tunay na kutsara.
May kutsara pa.
Oh, ayan, oh.
Abay, talaga naman kompleto yan, oh.
Oh. Kompleto.
<laughs>
<laughs> Eric. Dahil ang mga ballpen ito, naku, marami.
Okay. Ayun. Okay, sa isang napakasayang tagpo, ari mga kaibigan, mga katsarang, nakita nating pam- nakita nating muli ang lang, ang, <laughs> ang mahiwagang bag na Ate Malen at ang kanyang mga laman.
Aray ko. <laughs> ang may, ang may wa-
So, yun, Ate Malen, thank you. So, yun, iikot pa kami ni Chito at marami pa kami mga iba-vlog para sa inyong lahat. This is your friend Robato Sega, ko sa mas mabuhay lahat ng Pinoy sa masulog ng world. Robatology for more and more and more.
Oh.
Thank you! May mga pasabog pa. <laughs> Ang wallet na nasa plastic.